Dave, saan, ano na yung balita sa Mercedes natin, negosyo natin? Wala ka pang update eh, Sinoy, ano na? Nagpanikad na si Noy, Dave. Yung negosyo natin, lugi na. 2 buwan na, Dave. Walang update sa negosyo natin. Baka maunahan ka pa, Dave. Kulitin mo na yung mga customer mo, Dave. Sinoy. Ah, natatawa tuloy si Noy sa'yo. Ang tagal mo daw. Mabagal ka pa sa pagong.
Kala ko mag-TikTok ka eh. Kala ko sasayaw ka.
Dave, bilisan mo na. Maunahan ka pa. Sinoy, ano na? Nanggigil na to sa'yo. Ang tagal mo daw, mabagal ka pa sa pagong. Oh guys, hanggang dito na lang. Peace out yo. Thank you for watching. Medyo mahaba na yung video.